Naku po, ito po ang aming ulat panahon. Nakita niyo naman po, sa nag-brown out na dito sa aming lugar. Panibagong akyat na ho kami ng ano, gamit. Inasa naman namin. Ito yung mga ginamit namin.
Hindi totoo yan.
No? Four case na, tatlong patong na yan ang ano, case.
Bola lang yan.
Inakyat na yung videoke, freezer, inakyat na lahat. Lamesa, yan, gumawa na tayo ng paraan, no? Para ito lang maging patungan ng ano natin, mga gamit ko. Kita mo, ang laki na ng laki ng tubig. Lubog na yung lamesa. Patuloy pa rin ang ulan, no? Tignan natin. Ko, lalim na. Ko, lalim na, oh. Grabe na yung lalim.
Yan, Boss Jay! Sama mo ako sa vlog mo, Boss Jay!
Pare, wala ka ba shout out dyan, pare?
Sama mo ako, Boss Jay!
Sumobra na lalim, yung mga taga...
Ah, malalim na ang tubig sa Obando! Dating bukid, ngayon ilog na!
Binabaha na tayo mga ka-vlogger. Boss Jay.
Ay, Lolo!
Binabaha na. Sumobra na laki ng tubig lalo.
Lubog na lahat ng bahay dito sa amin.
Wala bang ano dyan, magpadala kayo sa amin Gcash kung ayaw nyo magdala ng relief, ha?
Ay, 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 ay.
Konting tulong lang para sa mga ating mga kababayan dito sa San Pascual, Obando, Bulacan. Ayun, no?
Upag doon na to, Lolo eh.
Kung ayaw nyo magbigay kay Gcash nyo na lang, bigay nyo lang sa Gcash. Pamimigay ko lang sa mga aming kababayan.
Ubag mo.
Malay mo magbigay pare, no?
Oo.
Kaya ano, eh, pag-ati-ati natin, lagay natin, bili natin bigas.
Hati-hati natin.
Ubag na si Lolo. Ito.
Watcha muna tayo.
Lolo.
Kaya patuloy pa rin ang ulan, no? Tita, nababasa na.
Ate!
<laughs>
Sama ko si Lolo! Si Lolo. Ay, tayo.
Ayun, no, lalim ng tubig, oh. Tama kito ko, ang tangkad na tao yan.
Oo!
Lalim, halika na po, hoy.
Shout out!
Lalim lalim!
Brown out na.
Buntot!
Ito yung ating ulat panahon.
Shout out dyan, Boss Jay!
Ito, labas na yung singit ni Gerard.
Kita na nga, tumbong natin ito sa baha.
<laughs> Tang ina. <laughs> Nangyari sa buhay natin dito. Binaha tayo ng ganito.
Ngayon lang ulit nabot eh, no?
No, ngayon lang ulit tayo nagkaganto.
Ba't nagkagatan to? Ngayon lang. La dati di ba hindi naman masyadong baha, Lolo?
Tatlong patong.
Ter!
Lalangan pa rin kayo. Pagising niya sa Visayas na kayo, okay.
<laughs>
Yeah.
Kaya mga gwapito ng mga kabataan, masaya pa rin kahit lulubog na yung bahay.
Baha. Kahit walang pera, kahit walang makain kamo.
Kahit walang makain. Baka gusto nyo magpadala sa GCash.
Lolo, kahit lulubog na yung bahay doon.
<laughs> Labasan na yung mga ano, mga alintik.
Monday!
Hoy!
Ito na yata yung Philippine Coast Guard saka yung Chinese Coast Guard ah.
<laughs> Naku po, magigera na yan.
Pinasok na yata tayo ng ano, Chinese Coast Guard.
Kaya pala bumaha ng ganito. China pala may gawa nito.
Out, shout out. Nasa na tayo.
Patay na tayo sa mga China.
Binigay na sa atin ng China yung gusto natin.
Yari tayo ito, China to eh.
Yan eh.
Mukhang China eh. Oh, kita mo naman ha. Di talaga tumitila yung ulan. Ikaw po. Walang humpay ang ulan. Tignan natin ang iba rito.
Ito ang swimming pool eh. Aray, isa di Monte. Uy, swimming pool ko, kuya.
Swimming pool.
Ko na, piso lang isa.
Ah.
Ako si Chuchi Pucho.
<laughs> Oh, yan ang bahay namin, oh. Linubog na talaga. Hindi pa natatapos, linubog na. Shoutout, Mare. Wala ka ba shoutout dyan? Ayun.
Wifi na meron pinanggal siya.
Ay, si Pisyo. Iangat pa yung ano.
Ano sa beach lang ah. Hi, vlog!
<laughs> Wala na, baha na kami. Kailangan na maitaas na uli ang ating motor dahil tumataas na naman ang tubig. Ayun na yung mga batang oh. Ay, mga batang. Yeah! Yeah! <laughs> Puta, mga batang mga kukulit ha, mga gwapo. Oh, saya. Mga batang makukulit.
Itaas nyo na yung mga short nyo. Basa, mabala.
Tawa na naman.
Wala, natanggal na tuloy yung ano ko rito.
Wala pa rin humpay ang ulan.
Wala ha.
Po. Naku po, ayan na talaga, nadagdagan na naman ng tubig. Ala na, lubog na ang bahay namin. Ayan na, ang lalim na oh.
Grabe.
Brown out pa. Wala na, tignan mo, parang kuweba na yung bahay namin. Pasok mo rito, wala ka nang makita, madadapa ka pa oh. Ayan oh.
Madilis, madilis.
Napakadilim. Kawawa na tong lugar namin na to. Buong Obando to.
Ay, ito pala mama mo! Naligo ka sa baha.
Pina.
No, si Kuya Jason, ako tayo makakasakay!
Ayan na yung mga magagandang dilag na ating kababayan. Ito pa, yung mga pamangkin ko. Lalim ng tubig.
Guys, sa vlog si Kuya Jason!
<laughs>
Ay, Kuya Jason, sa'yo, naligo baha kanina.
Apo, naligo ka na naman.
Siyempre. Hindi!
Pasok ka na sa loob.
Hindi lang ako!
Sige na, pasok ka na.
Sinungaling si Aki! Na, kanina naligo ko sa baha. Kanina yun, sino yun?
Pumasok ka na, Apo. Sige na, lakad na doon. Hoy, ano yan, relief? Pag-relief niyo, mamigay kayo sa kapwa niyo.
Galing kay
Hoy, relief ba yan?
Galing kay Cuba.
Boss Jay.
Ang lalim ng tubig, lampas ano, lampas ulo. Lampas ulo ng sanggol. <laughs> Buti humupa na yung ulan, kung hindi, nadadagdagan na naman ng tubig to. Ang lakas ng agos oh, patuloy pa rin ang paglaki ng tubig ano. Pero humupa na ang ulan, sana naman magtuloy-tuloy ng paghupa ng ulan. Ang lakas ng agos ng tubig oh. Laki ng perwisyo. Lahat ng bahay lubog.
Ito yung bahay namin. Hindi ko pa natatapos. Inaabot na ng bagyo. Ano lang yun.
Magkano?
Ayun yung apo ko. Oh. Tingnan, ang ganda niya na. Tingnan mo, oh. Yeah, say hi. Hi.
Hi.
Video. Video natin si Preda. Anak ng puta, ganda ni Preda. Sexy, oh.
Wala si Kuya Jerry. Si Tito Jericho?
Ay, putang na, sexy. Landi, ah.
Pinta ka doon!
Putang na, lumulundag pa. <laughs> Pag ahon sa tubig, kulay tubig pa rin, ah. Pag akala ko walang umahon, kulay tubig pa rin, eh. <laughs> Putang ina.
Isang chichirya lang.
Sarap buhay nito, oh. Pa-swimming-swimming lang, ah. Eh, walang entrance yan, ano. Bili ka muna chichirya yung pagkain mo. Para ka nang swimming na yan. Bili ka muna chichirya mo.
Ito nagbabalag na naman, oh.
Yeah.
Lolo, hanggang dito yung tubig niya, Lolo, oh.
Paano nga?
Video pa, Mar.
Ayan pa, oh. Tignan mo naman, ginawa na talaga swimming pool ang baha. Ganito katindi mga bata sa amin, oh. Meron ba kayo niyan?
Ay, ganito ba kayo? Nagagawa niyo. Ito, meron ba kayo ganito?
Lak! Lalabas na naman eh. Sabi nung wag na eh.
Ay, no. Makulit lang yan. Batalik ka, batalik. Ay, kadiri!
La, kanilang eh,
Mabasa po. Saan ka pupunta?
La, kanina eh, nagdidig, swimming ka din ah.
Ay, ikaw rin eh.
Inutusan ka ba?
Ha?
Inutusan ka na mama? Ha?
Dito ako. Eh, ate. Dito ako.
Doon na. Sa ating naka-swimming trunk na, oh. Pang swimming na, lalaban na sa swimming yung mga yan. <laughs>
Paul, magpiso dyan, Paul! Ano pa mo lang ako kayo ng umaga?
Apo!
Sa tapak ako.
Hindi po pwede. Panik na doon. Panik na.
Kayo na umaga ka pa naliligo, Paul. Baka akala mo. Ay, minom? Dalawa? Ha?